Di pa nagasuklay. Yeah, kasya-kasya lang tata yung bili kong ano, damit sa iyo, no? Oh, tindig ka nga, tatang. Pakita mo, oh, ganda. Binilhan ko pa ng damit at makadalwa yung ano. Makasya-shower lang. Tatang, wala kang suklay.
Ano yung chocolate?
Eh, pambabae yan, tatang. Mamaya hanapin ko yung ano, suklay. Eh, meron ako suklay doon sa isang kwarto. Pairamin mo yung suklay. Panlalaki yun ay. Panlalaki.
Ang tabay.
Kasya lang yung shirt, tatang ay ano. Ang ganda ng pili ko ay.
Saan
Marunong akong pumili, tatang ay ano. Babae yung basta ano, matibay, bago pa yan. Mabakla bagay, ano naman yun eh. Hindi naman ako tanga pa, ano. Oh, yung pusa, oh. Pa, ano, papilay-pilay. Sige na, paliko ni Ronel ay nabalik sa dati. Hindi na marunong expert. Ano, nasisiraan ng ano. Muning! Kawawa ang mga hayop yan. Ano, gamot ay hindi naman siya marunong mag ano. Muning! Muning! Nasaan na yung Muning ay? Ay! Nasaan na mga baby Muning? Huwag mo nga papuntahin yan dyan sa ano ko. Dito kayo! Ay! Ay, dalawa magtita. Magtita. Ay! Ay, dito kayo. Dito, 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 dito kayo. Kunin natin isa. Yung baby. Nasaan yung baby? Ang tita, baby. Dito kayo magtita. Oh. Ganda niya. Magtita po sila. Yung daddy at saka ay ano nitong si Itim. Kapatid niya. Ito. Ah, baby! Ay, naku si baby. Ay.
Bradley! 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 Halos hindi ko makita. Ay, <laughs> Ay! Hilig niya sa hamag, guys. Yung mama niya, oh. Namatay, guys, yung dalawang baby. Talaga, ay. Bradley! Bibi! Hala, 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 hala. Ay, ay, talaga, ay. Talaga, ay. Ay. Mahilig po yan sa hamag, oh. Makaisa na ang natira, ay. Ang dalawang kulay brown namatay. Ay, nalaglag! Ay, ito mo, oh. Active siya talaga. Kahit yan ay ano. Marunong ka na, tatang, gumamit ng shower, ano? Ayan. Anong pakiramdam mo, tatang, pag ikinakakaligo kisa doon sa lansangan? Walang ligo-ligo. Maginawa, ano?
Oo, nakakalakas ng ano, hangin.
Oo, ano. Ay, sa lansangan, halos walang ligo ka doon, tatang, ay.
Ay, ginawa.
Kaya nga.
Hangin.
At least dito nakakaligo ka. Kami, itong ulam namin, apritada na mayroong ano, San Fernando. Ito. Ito yun. Ayan. Wala naman tinik. Dito si Tatang. Nakain si Tatang. Kain na.
Tuyo, tatang. Gusto mo? Masarap ito, tatang. Ito yung ano ay, kambong, walang tinik yan. Kaya lang ay kailangan ay ano baga, tanggalin mo yung ulot, medyo <laughs> matigas yan. Bawal sa akin guys ang coke, pero ang tigas ng ulo ko. Ilang days na ako nainom ng ganito kasi may diabetes ako. Anong init naman, napapainom ako.
Magagawa ako ng dessert jelly na mayroong mura ngayong ano, linggo. Para yun ang ano, dessert ng ano, pagkatapos ng pagkain.
Sa akin.
Ah, kinain na? Aba. Sinaluhan na yata. Hindi ko napansin. Pertz, <laughs> dito nakain kami. <laughs> Ay, gulat ko, takot ko. Nandito, oh.
<laughs>
<laughs> Ayan, inapaupo ko lang. Kasi kailangan daw niya ng ulam. Ayan.
Hindi naman namimigay yun ay.
Ayan.
Hindi namimigay. Kaya ako'y tampo. Tampo, may ka niya.
Baka, ano, nagkukulang din sa budget. Siguro naman, dahil may hanap buhay ka, sabihin mo, no, bili ka na ng pagkain mo.
Hindi nga alam ako may biga. Sa bahay.
Dito ko na pinakain si Pepito at nahingi ng ulam. May tira pa naman ako ano, kanin. Ayan. Yung mga pusa na mag-aso ang pakainin ko. Kasi kumain na ako. Ito sa mga pusa, ang ulam nila ay ano din, kanin at karne. Pardon me, excuse me guys. Sa mga baby namin ito. Nagkape ka na kanina. Ginawa mo na yung kape mo. Ikaw naman yata nag-ainom mag-isa sa bahay mo ay. Ano ka mag-inom yata, nag-iisang iinom doon. Huwag ka muna akit. Brad! Ilang inasaing mo doon sa mga pusa?
Ha? Ako?
1 kilo.
Sa litsi.
Ah, ubos mo yun? Ilan ba yun? Marami rin yun. Malakas ka bang kumain sa inyo? Pag nag-aisa man din ay nakakawalang gana kumain at kasi mas gusto ko pang maraming kasalo. Di ba parang mas maganda yung
Ang gawa ko, nagsasaing ako dun. Na
Anong mga luto mo? Pwede ka kumain ng mga gulay.
pag may isang kulay, pati yung nasa bundok.
Bradley, kay ano, Bob. Kay ano, bakla. <laughs>
Ibang.
Si Chuchu meron ano. Ay, baka kulang pa doon sa mga ano yun, mga... Ito. Kay bakla. <laughs> Guys, yung mga pangalan ng pusa na, may pangit, may bakla. <laughs> Kanina, marami kaming ulam, mga tanghali yun. Ngayon, itira lang namin itong ulam kanina. Bradley! Bradley! Bakla! Ito dito, oh. Ay, dito.
Bakla.
Ito. Bakla. Hindi dito. Kay bakla yan. Kay pangit. Meron na si pangit ay. Kailangan lang ni pangit dagdagan. Ang kain. Ang gaganda ng pangalan <laughs> ng pusa. Ano, Pepito? Pangit, bakla, <laughs> uling. <laughs> Mayroong, yung Bob, ay ano, pinangalan ni Bradley.
Ikaw na kay pangit ang kayo.
Uy!
Na,
Uy, ito na! Ito na, dali na!
may pangalan ako doon sa tuta.
Dito, bawal nga sa akin kumibo, Bradley. Ay, si Chuchu.
Doon sa tuta, doon sa nagala doon.
Ay.
Pinangalanan ko, paano namamalakat ay. Sabi ko, palakat. <laughs> Naultag ko ay. Sabi ko, si palakat yan.
Mm.
Namamalakat doon ay.
Napalaho? Oo.
Alam ko namamalakat tayo yung mga aso.
Bradley! Bradley? Bradley! Come here. Bring the black baby here. Baby uling. Kain lang. Kain mo yung ano, yung San Fernando.
Wala ilaw yung aking ano, yung bahay.
Ha? Walang ilaw?
Hmm.
Bakit?
Nawala ng ano, lingas ng ano, bumbilya.
Ah, wala na.
Hmm. Wala akong makuryente ngayon.
Hindi, ganito ang gagawin mo. Bibili ka ng bago. Marunong ka magkabit.
Napakabit ko kay kuya.
Ay ano? Hindi pa inagawa.
Hindi pa. Wala pa ilaw.
Bibili ka ng bago, ng bumbilya. Kasi kung yun ay pumutok, hindi magagamit na yun.
Hindi na, ano, hindi pa nga nalingas. Pundi.
Oo nga, bibili nga ng bago.
Hmm.
Hindi ko alam kung magkano yun. Ang bibilhin mo baga, yung pag nag-brown out, ay mayroon kang ilaw. Katulad nitong isa, oh. Pag nag-brown out yan, lahat patay. Pero itong isa, buhay.
Hmm.
Ay, hindi ko alam kung magkano yung gayaan.
Yung ganito.
Oo. Tamo, pag nag-brown out yan, lahat patay na ilaw. Iyan ang buhay.
Hmm.
May nabibili yan sa, ano, sa mga hardware.
Na, tumakas.
Oo, sa kahit kina Laila. Kaya pag ano, ako'y nakaluwag sa budget. Kasi hindi pa rin ako pupunta ng bayan.
Kundi ngayon yung aking ano, bahay. Tapos tapos na yan.
No.
Yan, dilim ko ron.
Ano yung ilaw mo?
Wala.
Ay, ano naman. Hindi ko inaasikaso nila.
Hindi. Pag minsan nga ako, hindi natamad ako umahon. <laughs>
Dapat ikaw ay mayroong emergency na flashlight. Meron ka? Flashlight.
Wala rin yan, hindi na pag minsan yung namamatay.
Kaya naman, wala.
Hmm.
Dapat meron kang ilaw na ganyan, delikado. Paano kung halimbawa nagkaroon tayo ng ano,
Namatay.
lindol. Tapos ikaw naman ay hindi mo alam kung saan ka pupunta.
Hindi, ang gawa ko ay, matakbo na ko din palabas. <laughs>
Ay, madilim nga ay. Paano kung naguho yung ano, lalo na't yun ay ahonin? Oh, ay, hindi mo pa makita yung ano, inadaanan mo. Ikaw naman kumain.
Kaya ako'y alerto palagi doon ay.
Hmm? Ay! Naman ikaw. Ah, baby mama. Hindi ka na pa, ano kay pangit ay. Meron yata akong ano dito. Ay, kaya lang ay ano ay, baka ito ay, mamaya. Meron yata akong bagong bumbilya, eh, abigay ko na lang sa iyo.
Hmm.
Teka.
Ano, nanay nga?
Baka hindi yung pundi. Ito, meron akong ano, spare. Kung ito ay ano, kailangan mo.
Pwede yan, nasabi ko mo kay kuya.
Eh, kung sira naman yung ano, kabitan doon sa ibabaw ng ano, ilaw.
Inaayos na kuya yun.
Hmm. Sigurado ka.
Ano?
Ito yung ano ay, 13 watts. O baka hindi naman ilagay ni Kuya mo at malakas ito.
Papakita ko yan mamaya. Doon.
Ah, hindi. 130 pala.
Bumbilya.
Mm. Yung ano niya, yung ano, 13 watts pala. 130, 240. Eh, ganyan na yan naman, pwede mo ipakabit. Kung yan ang problema. Maaga pa naman yata. Ay, gabi na yun. Tulog na yun. Mag alas 10 na. Anong oras nagigising yun?
Mamaya gising yun.
Hmm.
Makain pa ko sa bahay.
Dali mo na lang yan. May tira ka pa naman ay.
Makain pa ko sa bahay.
<laughs>
Oo. Panay ang kain ko ngayon.
Abay, gutumin ka pala ay. Parang ako.
Panay ang kain ko eh. Tapos ako, wala ulam. <laughs>
Mm. Ay, tubig ang gusto ng bibi. Teka lang. Ha? Ay, hindi pala nakabuhay. Magpasalamat ka uli. <laughs>
Salamat po ulit.
Salamat ka sa mga subscribe.
Salamat po ulit.
Oo. Sabi mo, subaybayan pa rin ang channel natin.
Ano? Parang si ano, si Mami Lagan
Oo. Sabi mo, salamat pagsubaybay sa channel. Patuloy pa rin kayong mag-support.
na inapicturean kami.
Hala na.
<laughs>
O, sige, ingat sa pag-uwi.
Ah.
Mm.